Ang Tagumpay sa Pagtatakda. Si Leo ay nalulunod, hindi sa tubig, kundi sa mga gawain na hindi niya masimulan, sa mga pangarap na hindi niya maabot, at sa ingay ng mga notification sa kanyang cellphone. Sa labas ng kanyang bintana, ang ulan ay walang tigil sa pagpatak. Isang malungkot na tugtugin para sa kanyang magulong isipan. Ang bawat araw ay pareho lang. Isang blankong pahina na hindi niya alam kung paano sisimulan. Sa pader, may isang orasan. Bawat pag-ikot ng kamay nito ay parang isang panunukso sa mga segundo na nasasayang. Para sa kanya, bawat segundo na nasasayang ay isa na namang pagkakataon ang lumipas. Para kay Leo, ang oras ay tila ba isang halimaw na humahabol sa kanya, isang bigat na pumipiga sa kanyang dibdib. Nais niyang tumakbo, pero hindi niya alam kung saan pupunta. Isang hapon, upang takasan ang ulan at ang sarili, napadpad si Leo sa isang tahimik na coffee shop na may maliit na bookstore. Sa likod ng counter, isang matandang lalaki na nagngangalang Apo Helio ang matiyagang nag-aayos ng mga libro sa estante. May dalang kapayapaan ang bawat galaw niya, isang kaayusang hinahanap-hanap ni Leo. Laging may tamang lugar para sa bawat libro, Apo Helio, nang mapansin niya ang pagod sa mga mata ni Leo na nakaupo sa isang sulok. Kung hindi, magugulo lang ang lahat at walang mahahanap na kwento. Tumingin si Apo Helio kay Leo, na para bang nababasa niya ang magulong kabanata sa buhay ng binata. Lumapit si Apo Helio kay Leo at naglatag ng isang blankong papel sa kanyang mesa. Isipin mo na ang buhay mo ay isang gusali na itatayo, aniya. Hindi ka pwedeng basta na lamang magbuhos ng semento. Kailangan mo ng plano. Ang pagkilos na walang plano ay ugat ng bawat pagkabigo. Huwag mong hayaang ang mga araw ang bumuo sa iyo, patuloy ng matanda, habang inaabot kay Leo ang isang blankong kwaderno at isang pluma. Kung hindi mo hahawakan ang oras, hahawakan ka niya. Heto, simulan mo magtakda ng layunin. Isulat mo ang iyong pangako sa sarili mo. Sa kanyang kwarto, sa unang pagkakataon sa loob ng mahabang panahon, may ginawa si Leo. Sinimulan niyang isulat ang lahat, mga pangarap, takot, at mga layunin. Magulo sa simula, pero habang isinusulat niya ang mga ito, unti-unting nagkakaroon ng hugis ang kanyang mga nais. Sa labas, tumila na ang ulan. Sa mga sumunod na pagbisita niya sa coffee shop, tinulungan siya ni Apo Helio na paghiwa-hiwalayin ang malalaking pangarap sa maliliit na hakbang. Bawat hakbang ay isang bato para sa iyong pundasyon, payo niya. Isang plano na magbibigay direksyon sa pagtatayo ng iyong kinabukasan.
Lumipas ang mga buwan, ang kwarto ni Leo ay maayos na. Ang pader niya ay may kalendaryong puno ng mga markang nagpapakita ng kanyang mga natapos na gawain. Kumikilos na siya ng may layunin. Hindi na siya pasahero sa sariling buhay, siya na ang nagmamaneho nito. Huminga si Leo at tumingin sa labas ng bintana, sa umagang maliwanag at payapa. Doon niya lubos na nauunawaan. Ang oras ay hindi kaaway, wala itong hangarin na saktan o tulungan siya. Ito'y isang walang hugis na kailaliman, at ito ay naghihintay lamang ng anyong itatalaga mo rito. At sa kanyang mga kamay, naroon ang plano, hindi lamang ng mga pangarap, kundi ng sarili niyang layunin. Ang hinaharap ay hindi na isang blankong pahina na kinatatakutan, kundi isang lupang nilalang ng posibilidad, isang espasyong maaari niyang tukuyin, bigyang hugis, at pagyamanin.
Mag-subscribe na at pindutin ang bell para makatanggap ka ng notifications ng mga maikling kwento, ngunit puno ng aral sa buhay.